Ilan ba? Isa lang? Isa lang?
Ayan po.
Oo, tama na yan.
May spaghetti ba kayo?
<clears throat>
Pansit. Pansit yung dala ni Amy.
Makakain, makakamagit. Hindi na pansin.
Uy, pansit? Hmm, tinidor yun.
Ito, ilang pieces yan?
Ilang to?
Ito, thirty-two.
Magkano to?
thirty-two.
Ano? Pwede rin mo. Ano?
Okay na yan. Hindi, tama na yan.
Jun, laga.
Baka mamaya itapon lang din naman itong kutsara eh.
Oh, tara. Wag, di iuwi natin. Pag sumobra, iuwi ko.
Ate, ang mahirap makasali naman ng kukuha ng iba.
Yun na nga eh.
Pag sobra, iuwi ko yan, Mac.
Diba?
Kala mo, itatapon natin.
Ano sobra?
<laughs>
May susobra. Tingin mo ba may susobra yan?
Ayan na. Yung si Chiria, kulam yan.
O, dagdagan yung chichirya. Ako din isang box.
Dagdagan natin yan. Shopping po kami eh. Trinoma. Oh! One minute.
<laughs>
Ano tawag doon, par? Yung ano?
One,
Shopping minute.
Oo.
one minute ka na.
One minute. Kailangan mapuno mo yung cart. Oh, may, meet, may meeting po, may meeting.
Wala tayong ano, no. Ito lang, wala tayong ginasa. Ano yun?
Sige, mami, ikaw pa. Ikaw bahala.
Cornic.
Ha?
Kami, taga ano lang kami dito.
Bawang bawang, ganon.
Ah! Okay. Sige, sige, maganda yun. Yung, ano yun, yung mixed nuts.
Sige, kami ng taga tulak lang.
Yun.
Hotdog.
<laughs>
<laughs> Ay, dapat mag-hotdog na.
Nilulutuan ba doon?
Oh, bili tayo ng hotdog.
Meron, ewan.
Bibili tayo tapos
Dapat nagbaon ka na lang.
Di ba, di ba may butane daw si Ma'am Amy?
meron.
Hindi ko alam.
Oh, magdadala daw siya eh.
Nagdadala pa lang, pero hindi pa naman sigurado. Nandun yung mga chichirya.
Doon na siya ah, sa van.
Nandun na ba?
<clears throat> Meron yun, sigurado yun.
Huwag may sa atin lang tatakbo yung kabila eh.
Yun nga mahirap.
<laughs>
Pagka ano.
Dito kami maraming pagkain dito. <laughs> Doon kasi paanuhan eh, ang tawag daw.
Kami nga bumili na ni Mac ng dilata kasi pag naubos.
Ay, oo nga.
Mm.
Hindi, nagambag na kami dalawa ni Jun.
Nagambag na kami. May pambangambag naman kami, bigas tsaka ano.
Uh, isang kilong bigas.
Okay lang.